Hello guys, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Ano guys, nandito tayo guys sa Mother Earth Garden. Napakagandang halaman nila dito guys at maganda pagka-landscape at ang tataba ng mga halaman nila dito guys, ang ganda. At meron akong nagustuhan guys na halaman dito. Babalikan ko lang guys sa bibilhin kasi nagtanong, inquire na ako sa loob kung magkano. At okay naman, kaya naman sa bulsa. Yung itinanong ko ng halaman na 1,500. Pero maganda siya guys, pwede siyang pang indoor sa loob ng bahay, pang di ko ilagay niyo sa table para maganda siya guys tingnan. At thank you so much guys for watching my YouTube channel. Pinayagan ako guys na mag-ikot dito, makita ko ang kagandahan ng garden nila. Thank you so much guys for watching. Tingnan natin guys ang kagandahan ng Mother Earth Garden. Napakaganda guys yung pagka-landscape ng halaman nila guys, at kung gustong mayroon kayong bibilhin, pwede kayong bumili dito guys. Maraming iba-ibang klaseng ng mga halaman na magugustuhan nyo na patok para sa labas or sa loob ng bahay nyo na pwede nyong ialagaan ng mga halaman na magiging maganda naman ang paligid. Alagang-alaga guys yung mga halaman na ito guys. Dahil napakaganda talaga guys dito mamasyal or bumili. Dahil ang daming, maraming iba't ibang halaman guys na hindi mo pa nakita. Dito makikita mo guys na nanggagaling sa bundok yung mga halaman dito na napakaganda. Kaya pwede na rin guys mamasyal dito sa Mother Earth Garden, Calauan. Thank you so much guys for watching. At ito guys, na-enjoy ako sa pamamasyal dito at panunood sa mga halaman dito na napakaganda. Dahil ito guys ay alagang-alaga talaga nila itong halaman na ito. Yan. Dito guys sa Mother Earth Garden. <clears throat> Ayan guys, yung ano nila guys, yung bahay nila, pwede kang umikot dyan sa loob. At dito, pwede din, meron din silang cottage. Ayan, may cottage sila dito guys. Napakagandang cottage sila dito. Pero dito guys, tinali mo nila kasi bawal kasi dito upuan. Pwede ka lang mamasyal at titingin dito, pero hindi ka pwede nga umupo. Kailangan mo lang talaga na ano, pasyal lang, tingin-tingin, ganyan. Pwede. Thank you much guys na nagustuhan nyo yung Napuntahan kong garden, ang napakaganda. Ayan. Napakagandang garden nila guys. Yan, di ba? Ang ganda ng garden nila. Yung mga halaman pa nila guys, nanggagaling pa to sa mga ilog, mga gubat-gubat guys. Nakikita ko yung mga halaman nila dito, nga napakagandang halaman nila na pagka-landscape. Yan. Ayan guys, yan ang malapitan nila guys na ano, mga halaman nila guys. Ito guys, nakita ko to guys sa ilog. Yan, itong halaman nito. Ito guys, ito to. Nakita ko na to sa ilog sa tumutubo. Ito. Ayan guys, di ba? Napakaganda yung ano dito. Meron pa silang kubo guys sa garden nila dito. Kaya pasya na pag may oras kayo guys.